Hello mga friend! For today's video ay ito'y kahapon pa nang ako ay magpunta sa munisipyo para magbayad sa BIR. Ay hindi ko akalaing meron pala ditong nagaganap na patimpalak at may nga on the spot painting competition. Champion talaga ang Nakarin, on the spot painting competition pa lang, talentado na ang mga kabataan at ito nga oh, ang kanilang mga ipininta. Ang gaganda, buhay na buhay ang mga kulay. At itong maliliit na ito ay pininta nila habang sila ay nasa kanilang tahanan. At ito namang malalaki ay on the spot daw itong ipininta nila sa harap ng mga hurado. At ngayon, ang mga kabataang nagpinta nito ay nag-aabang para sa grado raw or para malaman kung sino ang nagwagi, nag-champion, first, second, third. At yung ibang kabataan naman ay consolation prize ang nakuha kaya hindi naman sila talo. Wala.